Yan, magandang araw mga kaidol. Pabundok na naman tayo mga kaidol. Ayan, pawis-pawis pa. Ngayong araw mga kaidol ay mag uuka nga kami nung aming kinupra kahapon. Pero ngayong araw, oras na ito na umaga, nadaan muna tayo dito sa ating mga alagang hayop. At ganito rin naman yung ginagawa natin araw-araw. Pagkagaling sa baba, sa bahay ay sasalunga at magpapastol ng mga alagang hayop dito sa kaparangan. At medyo malayo-layo mga kaidol, ilang kilometro din ito. Siguro may mga tatlo, apat na kilometro din ito bago marating atin yung ating papastulan. Sa mabilisan lakad, kinukuha namin to ng isang oras. At pag mabagal ka naman, siguro mga dalawang oras. Ayan dyan oh, yan tayo nag-uula. Bundok na yan. Ayan dyan oh. Tayo magpapastol. Huh. So mamaya mga kaidol ay pupunta pa tayo dito sa kabila naman dahil mag-uuka nga ng kopra na naluto natin kahapon. Huh. Napakaganda ng lugar dito mga kaidol oh. Yan. Yan ang mga nyugan ng aming mga kapitbahay ito. Yung kanilang pinagkukuprahan. May mga nag-aula rin dito ng baka. Parang nakawala yata yung ating baka dito may tali. Oo nga, nakawala yung ating turo na pinapastol. Bakit kaya? Naputol ang lubid oh.
So, walang tali mga kaidol, putol. Oh, oh. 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 Ang tali mo. Oh, oh. Kawala oh. Oh. Uy. Huh. Huh, huh. Kawala. Buti na lang dito tayo unang nagdaan. Ayan, nakita natin. Oh. Kunin natin tali. Sa niyog kasi yun nakatali eh. Ko alam kung bakit nalagot. Ay, oo, ngani oh. Ay, natanggal na yung buhol. Ayan oh. Nandito naman nakatali. Nakaputol yung tali. Huh. Ay, talian natin. Mukhang uulan pa mga kaidol ay mag-uukang kami ng ano, kopra. Binalikan natin itong ating turo. Tatalian natin oh. Kalagot. Oh! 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 Ayun na. Tumakbo na. Oh! Oh! Ayun na. Kung pasaan ka? Pasaan tong loko na to? Oh! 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 Wala na. Oh! Oh! Ayun na. Oh. Nila pa. Oh. Gagi kung pasaan ka eh. Magabulin pa ako. Ngali na. <clears throat> Baka gusto mo dun sa kwadra na matigas. Yung bakal baga. Gusto mo dun? Huwag kang paluko-luko. Upang atakasan mo ano ako ah. Oh.
Ayan, dito natin huliin mga kaidol sa isang baka. Nahuli rin natin mga kaidol. May nagabol pa ako. Nalilikat na ito, hindi naman dating ganito to. Ha? Eh! Ayaw pa sumunod oh. Ganyan talaga mga kaidol pag turo, sobrang tigas. <clears throat> Kaya hindi pwedeng basta-basta lang mag-aulan ito ay malalambot. Ano? Hoy! Huh! At yan, nandito tayo mga kaidol sa turong baka. Papalitan natin ng lagyan natin ng lubid kasi nga ni, kanina tagpuan natin nakawala. Ayan o. Dugsungan. Kasi pag ganyan kalaki na ang baka, hindi pwedeng ligaw yan. Ayan. So yun, nalagyan natin ng tali mga kaidol. So pag ganyan mga turo mga kaidol, ingat lang sa pagpapalit nga ng mga lubid kasi minsan sinusumpong yung mga turo. Yan ay nanunuwag. Dito nga ni sa amin, nabalita lang ng mga nakaraang araw na mayroong sinuwag na sariling baka ay butas yung ganitong bungo. Kaya sa pag-itindi ng mga alagang baka, dapat ituring natin yan na huwag itolerate na parang hayop ang katulad nila. Kahit hayop yan ay may mga isip din yan. Kaya dapat ituring natin kapamilya ang mga alaga nating hayop. Huwag natin ituring na hayop na nga ang pangalan ay hinahayop mo pa yung mga sinasalbahe o kaya naaglahi. Kasi mga alagang hayop ngayon parang tao na rin. So yun lamang mga kaidol at Doon naman tayo sa kabila. Let's go. Ayan. May tali na.